Ayan, magluluto tayo ng pritong bulaklak ng kalabasa, mga idol. Ito ang kanyang coating, ang ginamitan natin ng harina, baking at mga seasoning. Yan daw ang gusto ni Bunso, pritong bulaklak. Ayaw niya yung may sahog sa gulay-gulay na may sabaw. Ayan. Na, yung naluto, mga idol. Marami pa tayong luluto. Oh. Ayan. Sarap. Na agad ng aking isang anak na inuulam.